Yes, alright guys, mayong adlaw for today's video. Uh, di natin maiwasan talaga ang disgrasya, no? Panoorin yung video.
Atay! Wala ni mo na break, wala nagkuan ka?
Wala, wala.
Huh? Nagkuan ka, nag nag-brake ka sa atras? Ah, sa banti?
Uy, grabe di ka lanlog.
Dando dito kay kuha ng tubig ba?
Nag-brake ka na rin, oh.
Andre oh. Ari ang tire mo.
Astilan.
Gusto dito, madulas talaga ito dito ba?
Magdala ka ng brake ba? Hmm. Pastilan si si D B.
Ito malamat, kurba ba? Ito kurba ba?
Lipat po ko ganiya na, oh.
Ha?
<laughs> Nalipat po ko. Hapit di ako nakuan ganiya. Na, rola na ako i-apply ng brake.
Hindi, wala man wala ko.
Pastilan na di. Eh. Ah, gamay raman. Kamot nimo. Gasgas wala. Gani wala na bali oh. Stikeran na nimo no?
Ha?
Stikeran na nimo. Pas.
Normal.
Oh, kumantay ba? Sabi, dire naka naka-brake siyo ka dire oh. Disgrasya akong kauban guys. Ah, dire lagi oh.
Ha?
Dire ka nag-brake ba?
Ato na oh.
Ha? Dire, dire, dire. Dire.
Ya.
Tangog gini.
Dari na.
Ah, dire oh.
Ato, doon apply apply sa isang brake review.
Dire gini. Wala kay ko nag-apply brake kay dangog.
Grabe nang lumot oh.
Di ka disgrasya dire no.
Oh, ramdam mo na.
Pa.
Bali na may isip ang motor eh.
Dapat kasi may diretso mo ng tubig da no.
Hmm, muna yung karan logo tubig.
Ah, dito na yun, tubig ka no.
Dapat sakap dito.
Tay.
Eh.
Doon naman ka.
Lapit na. twelve kilometer na lang.
Ha?
twelve. Basa na yung bago.
Mga kuha na ko doon.
Ang gamit mo, bisig na yung buwak da. Lara.
Di naman da. Ando. Kini kung wala, kung wala, kung wala ni ah.
Ha?
Gas-gas ni ba? Kung wala ni. Ni ba? Kung wala ni.
Gas-gas naman siya pag nakatukod man ko di ako na. Nabun na mahina nagbun.
Na kung wala, kung wala ni, gas-gas gas dire. Brake na nimo sa sa bante?
Ha?
Ay, combination brake mo ni no?
Hindi mo ba?
Ha?
Mal.
<laughs> Patay. Wala ko kabantay dana ba? Nari tubig daday. Ayo.
Sorry, sorry, okay ra. Okay ra na disgrasya.
Ha? <laughs>
Ginagawa mo.
Disgrasya ko amigo guys. <laughs> Record ni.
Ha?
Record ni.
Record kaya ka.
Guys.
Aray ko!